Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Dito na po tayo sa ating inuling na bao. At pagkalipas po ng tatlong araw, ngayon po ay Sabado. Ay ating hahanguin na po. Gawa ng ito po yung malamig na. Tuyong-tuyo po ang lupa. Oh, ano kaya ito? Wala nang baga. Malalaman po natin mamaya kung makakailang sako po tayo. At tayo po may kukunin po mamaya pagkatapos po nito na dalawang sakong uling po. Doon po sa may bahay ni Inay. Gawa ng nag-uling din po sila doon, sila paring Andy. Ay may kabahagi din po si Inay. Ay ating sasama na po mamaya pag-deliver po sa bayan. Malayo po yun ay, ay hindi naman po nila makukuha nila Inay. Di tayo na po nakuha sa bundok mamaya. Tatrasikin na lang po tayo para mabilis. Hindi naman po sumingaw ito. Ito ating ginawa. Pero ating tingnan-tingnan din po. Nung pagka uling po natin tapos yung kinabukasan umaga kahapon. Hanggang ngayon wala naman po sumingaw ay. Tanggalan po natin itong dahon. Yeah. Ito po. Yeah. Yari, uling na po. Oh. Tanggalin lang po natin lupa-lupa. Sabi. Uling na. Ito na po ang ginagamit sa kalan. Uling na. Pangihaw. Makasako na po tayo. May ano na sako tayong gayak po dito. Malalaman natin kung mapupunuan natin lahat. Papalahin po muna natin ang pagsako para mabilis po. Para baga. Uling po. May konti lang pong buyon, no? Ito po yung huli, hindi natunaw.
Susunod po, para kita nito. Hindi po talaga maiwasan yung gitna lang po naman yan. Kakunti naman po yan. Pero lahat uling na po ito. Medyo magabok nga lang po ito. Kaya tayo pinaglagay ng damit sa mukha. Kaya, bowling oh. Yung gitna. Hindi ko maiwasan itong ganito. Huwag niyo lang po sasama ito. Mausap po yun. Pero ano po uling? Ha? May buyo? Ha? Wala. Pero marami naman ano, kaunti man. Ha? Ah, sumama niya.
No po.
Napakain po natin ng alaga. Kumuha ka doon ng mga, ano, mas, pangmas ng gabok.
No. No.
Ano pa doon? Hmm, buyo.
Ay, wala ko sa
Hmm.
Kaya po ko
Kaunti man yan, pinakahuli yan. Lalaki po ng uling, oh. Kumuha ka doon panggabok na eh.
ano pa rin ko
Damit. Halin. Ay, ito yata.
ano
Ha?
ano
Hmm.
ano ano lang amo.
Uling na.
Ang batang na sana lang maiwan ng damit.
Nahuhuli ko. Nasa ko agad. Wala. Nasa ko na po. At ipag-iwalin po pagkahamo, gawa ng baka may baga ay. Ano man sako po mga FarmVin? Yan lalim na. Kailangan lumusong na.
Tapos ano ano.
Hindi, kaya mo hindi. Ako. Okay. Hindi, ano yun? Ano?
Ay, abot.
Eh.
Wala na.
Hindi pa kaya.
Ay, parang isang punuan ko. Ay, ba't ito isang punuan?
Uy, mataas na. Bimit pala yan.
Ay, akin na tayo na.
Yan.
Dito pala sa akin.
Paanim. Makapuno ka. Hindi.
Ayun.
Pahinga. Nakaanim na sako po tayo. Isang hangon po natin. Malinis na rin po yung loob. Ating sinasalandra po. Yung pinaka ano, huli. Para hindi po siya malupa. Ganito pong gawa natin.
Ayun, ang gilid, daddy, maganda. Hmm.
Gawa ng may pinupuno po tayo dyan sa loob. Isang sako pa po.
Ito po ang legit na uling.
Hmm. <clears throat>
Buong katawan ay nag-ulingin.
Ganito po ang mag-uuling. Papahinga lang po ligo. Kasi tanggal na yung uling niya.
Ang mahirap ay yung mag, ano eh, yung nag-uuling pa lang, mainit.
Yung kahoy.
Hmm. Pero pag naghango, hindi na. Wala na yung apoy eh.
Sa kahoy ba o ganito?
Hindi, yung ganito.
Oo.
Yung maglagay ng bao, yung init baga ng hulad.
Oo ba?
Alis mo yung lupa.
Nakakaya doon sa bibili pag may lupa-lupa. Kailangan malinis. Kailangan po pagka ganitong tayo may pinagdadala ng uling, kailangan malinis po. Para po na magalang customer. Pag po nadala yun, hindi po matawag yun. Ika ay, ang dami namang lupa-lupa ang inyong dala ay. Hindi nyo nililinis.
Hindi man li, hindi man lilingas yung lupa. <laughs>
Mm-hmm.
Hmm, buti kung uling na kahoy.
Uling lang naman binibili ko, hindi lupa ay. Sabi nung bumit, nung customer po.
Ayos na ito. Ayos na po. Napuno na rin po yung pampito na sako. Ating pinaghiwa-hiwalay po muna. Gawa ng bagong hango nga po. Mamaya po natin tatalian. Hmm. Tayo po aahon po muna sa bundok. Kukunin po natin yung dalawang sako doon. Para ito po ay nakasingaw na. Hmm. Malinis na po. Pwede na po uling-ulingan. Sa isang araw po. Ulingan natin. Galing po tayo sa bundok mga FarmVin. Bali apat na sako po ang ating nakuha. Kabahagi po nila sa bundok. Ito po, akala ko po yung dalawa ay. Yung pala ay nag-uling sa baba mi. Kasama po natin si Kuya Otoy. Yan kami po galing bundok ay. Pero saan ko pa ay? Gawa nang yung pala ay hindi sagad ng ano dun, ang sakyan. Hanggang baba kay Kuya Joseph na bahay. Kaya nga ngayon lang po tayo. Mamaya mahinga lang po ng kaunti. Yun naman pong pitong sako ating hakutin. Galing sa taas. At tayo po'y diretso na sa bayan. Ay may ano pala. Tayo po pala may binili rin po kay Ninong Lando sa sentro. Apat na sako.
Bali, ilan lahat yan?
Abay marami. Apat ito.
Pito.
Plus apat sa baba. Walo. Plus pito.
Kaya yung tricycle?
Kinsi po.
Ay, palusong naman, ano?
Palusong kaya po. Kaya natin.
Ano, ihiga mo iba?
Hindi. Ito. Nakatayo itong tiglima. Plus yung lima sa ibabaw.
Tayo. Ah, patong baba.
Mm-mm. Yan. Ayos na po. Mamaya-maya uli.
Naka-play, no?
Bulaga. <laughs> Yan. Bali, fifteen sako po yung ating dala. Malalaman po natin mamaya kung magkano po mabibilhan itong fifteen sako po. Di-deliver na po natin sa bayan. Kasama natin si Mami, tara. Okay. Kargado po mga FarmVin, oh. Are po ating binili kay Ninong, aring apat. Ito. Apat na ito. Yung kainay po ay lima. Galing sa bundok ay apat. At saka sa taas po ng bahay ay isa. Kaya kainay po ay naging lima. Yung ating hinango kanina ay anim. Ano, bali fifteen po lahat. Tara. Tayo po lulusong ng madali. Ang ating GoPro po ay ano?
Nagloloko.
Nagluloko po. Hindi ko po alam kung sa memory or sa battery or talagang
Sa system.
oo, sa GoPro.
<laughs>
Tatawag ko po kayo ito lang tunay. Kung anong problema, naging problema noon ng GoPro.
Bigla na lang.
Pagka akin ay open, yung screen po nagiging puti, minsan green. Ganun po, para nasirit.
Tapos nagpa-black out.
Oo, ganun po. Ay matawag po tayo, kay Utol Anthony.
Pagka talagang hindi na pwede, makaka po tayo, bili tayo sa Lucena po. Magpapa-order po tayo kay Utol Anthony. Babayaran po natin pagka dumating po dito. Hindi ko po alam kung pupunta sila dito sa birthday ko ay. Kakay Timiwi po. Parang may schedule po sila. Susunduin si Nini ano, si Sarah sa Maynila po at galing sa ibang bansa po.
Hmm.
Uuwi po ng twenty-nine kaya parang hindi po sila makakapasyal dito sa Tagkawayan. Kaya sabi ko isa isang araw na lang po pagka wala silang gawa.
Kahit siguro isang buwan na uli madalhan.
Oh, ah, bakery na pala kay Kakahong yun.
Ha?
Bakery na. Kakay ho, kakahong.
Hmm.
Dito na po tayo sa highway mga FarmVin.
Ay, Jollibee. Di-deliver po namin sa Jollibee.
Ay, ihaw.
<laughs> Wala daw pong panggatong. <laughs> Dari naman po ang McDo. Are po, idadalhin namin sa Mang Inasal. Mang Inasal, may Mang Inasal nga dun, di ba?
Oh.
Jollibee, McDo, Mang Inasal. Doon, pasok sa loob ng ano, para hindi mainit. May car wash.
Saan?
Diyan, sa loob.
Ano mas malapit dito ang daan ah.
Ay, mainit nga. Ay, ikaw.
Uy!
Oy.
Oliver! Ate, may nasa?
Okay na.
Dito na po tayo. Mahakot naman po.
Hindi na kita samahan dun.
Lumubo pala yung ano, gasolina.
Ha?
Lumubo.
Bakit?
Meron ba yun ay?
Ah, nakalog.
Hmm.
Mabihis ka?
Ha?
Mabihis ka?
Mamaya na. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Nakakauhaw po magbuhat. Inom po muna.
Malamig yan. Pag ano, punasan mo yung balikat mo niyan, ha? Pag hinubad mo. Ayan pala.
Bali yung fifteen sako po ay naka... Hmm, nahulog pa. Naka nine thousand po mga FarmVin.
Walo, siyam. FarmVin, ang dami na, na hindi po atin lahat ari. Si inay po ating bibigyan pa.
<laughs>
Saka po yung
May binayaran ako.
may binayaran po tayo kanina kay Nini. Ang kapital po nun ay six po. Yung apat na sako. May tubo naman po tayo kahit kaunti. Kaya salamat na rin po. Gawa ng pangkonsumo na rin po yun sa bahay. Yung ating tubo po. Bibili pa tayo ng gasolina pala. Pang grass cutter po sa ating gulayan. Paikot lang po mga FarmVin. At tayo naman po iaahon na. Pagkabili ng gasolina. Ngayon.
Ba, sulit agad ah. Sulit agad sa kahera. <laughs> Ayos ah.
Tara. Yan, uwi na po tayo mga FarmVin. Tumila na po. Kanina po yan lakas sa barangay Bamban. Kila inay po. Nalaka. Oh! Sa atin kaya, umulan din. Pero pa sa atin po dito, oh. Ito, mga kapsa, pero kaya, sana yung umulan din po sa atin kalamanan para madilig po. Natutuyo na po yung iba ay. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Si Mami po pala maraming pasalubong sa mga bata. Ate, Kuya Bunso, Otoy.
Hello po.
Yan.
Makalimutan na ang lahat. Huwag lang ang pasalubong.
Karting lang po natin, hindi po pala dito umulan sa atin, sa Barangay Mapulot. Sa Bamban laang po.
<laughs> Akala ko sa anak ng ulan.
Buksan ko na po, te.
Sige, sige. Meron na kayo.
Yay. Ano yung pamayong nandito?
Ay, may pamuyo dyan eh ate. Gagamitin bukas.
May pasalubong. Wow! Yan.
Wow!
Meron na po mga FarmVin.
Dito mga
Hmm. Yan po, pasalubong ni Mami. Ibinili na po yung tubo. <laughs> Sa uling.
Tubo doon sa binili. Doon lang naman sa binili. Shout out po kay Tatay Tony.
Shoutout po kay Tatay Tony. Tsaka po kay Kuya Jonathan po.
Mm.
Shoutout po. Nag
Shout out po. Hi, Tita.
Yan.
And Tito sa Las Vegas. Ah, Las Vegas na ano.
Matagal mo to.
Oo. Yan, shoutout po sa inyo lahat.
Hi, Mami. Kumusta? Kumusta po kayo? Oh. Ilan ba sa'yo, anak? Tatlo pala.
Yan, ganyan po tayo pagka galing bayan.
Kuya. Oh. Eee.
May mga pasalubong.
Merienda po.
Hmm. Bukas po ay pabayan uli pala, oh, Nini.
Happy? Happy, anak? Happy?
Gawa ng ano po, kasama si Nini sa ano? Sa Ano ba tawag sa ganun, eh? Yung mayuhan.
Sagala. Sagala.
Sagala po. Tayo po pala pabayan din ng ano bukas, linggo. Ng mga alas dos po.
Anak, ba't mo inaalis? Pinya yan ah. Sinabi pang pizza kung walang laman.
Kasama po sa gala si Nini.
Ayan, sige. Wag mo na alisin yung cheese at yun ang may lasa. Paano ba ito?
Ano yan?
Eh, hati gisa. Ha, hati.
Hati.
<laughs> Hati na lang kita.
Akin yung tira ni Otoy.
Alin?
<laughs> Nakamungot si Otoy eh. Sige, kain na.
Wala yung tira, kaya niya ubusin niya.
Sige, sige.
Tira, pizza.
Ma.
Hmm.
Ano?
Bigay ko.
Tigisa kami ni Daddy.
Para walang away.
Hindi, kain kayo.
Sige, sige.
Mm.
Pakabusog kayo.
Hindi, tigagatlo kayo.
Sa inyo na.
Hindi, hati na lang kami ni Daddy. Ayos na lang. Okay lang. Kain, anak.
Sarap sana akong mahalo.
Bawal ang anak mahalang.
Bunso.
Ano? Happy, bunso?
Yan, ang banas po.
Kagat daw, kagat.
Lalo nagpabanas yung ano, ulap.
Pag ganon, baliktad. Iharap mo sa'yo. Dito, itong dulo, nasa harap sa'yo.
Meron pang ano.
Ano yun? Pinya?
Ayaw po ni Bunso ng mga kung ano nakalagay. Ano yun? Sibuyas. Cheese ayaw din.
Pag ganito. Hindi, hindi natin natapos.
Ay, di naubos lahat.
Naman yan.
Yung toppings.
Ito pa.
Mm.
Ano yan?
Dapat pala nag-request ako ng wala ng topping.
Ay, mga sibuyas pala ayaw po.
Wala na. Kagat na.
Ham lang. Ham lang, ma. Okay. Pinya.
Patikim nga. Ito ba kay ano, daddy? Green bread, may ano?
May...
Malunggay.
Mm-mm.
Ayaw.
Malunggay po ang ano, do. Ang do.
Green bread pala ang tawag dito.
Uh.
Minsan.
Kagat na.
Ade.
Mamaya na.
O, anak. Nung bata kami kasing edad nyo, ngayon nakakatikim ng ganito.
Siyempre, bawal naman.
Mm. Kaya huwag niyo makakasayahin. Kaya ito'y kagat na.
Bakit?
Hindi kami nakakatikim ng ganyan noon.
Hindi kayo nagpapabayan?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Laging bundok ko, toy.
Wala kami pambili.
Ang mga sasakyan ng rilis.
Meron pa kayo, meron kayong sasakyan?
Wala.
Wala.
Hindi.
Rilis? Kakainin mo ito, ma?
Kain na, toy.
Ngakain na muna.
Kain na, kain na, kain na.
At inaantay ni dading kumagat ka.
Babayan ka.
Kain na.
Kagat.
Yan.
<laughs> Naku, bungi pala yun. Sa tagiliran pala nanguya.
Kawawa naman.
Mababay na sabi mo ate.
Bye-bye po. Bye po.
Nakailan ka na ate?
Lala.
Paborito.
Merong laman na ano, sibuyas.